So what's up, takila mga lakbay, for short mga lagan. So for this video guys, panibagong video, panibagong istorya. Ah, ano to? So ngayon guys, um, syempre, no, before mi nag-breeding, among ginagamit na materials guys is kung asa mi mas taas og percentage winning line, no? Kung atong ginatawag og winning lines. So guys, kay before naga-breed mi, nag-start mi og breed, no? Sa una pa. Pero among gina-breeding guys, tama lang, no? Maximum of twenty-five and kana nga stage sa kadaghanon sa manok guys. So karon guys, um so karon to nakita ko guys og nay nag-vlog guys, no, nga ang iyang giingon, no, kabalo tani nga ang iyang giingon kung mag-breed man lang ta sa dili quality nga materyales, sa dili quality nga bloodline, masayang na imong hago, imong oras ug imong kwarta guys. Kay amo adri guys, ginagmay lang gid amo, no, mag-breed lang mi for personal namo nga gamit. So karon guys, um dito mi nag-start nga nangita gyud mi og materyales before. Baligya mi og mga cock, presyo niya guys siguro times four sa among nabaligya, no? Pero among gipalit guys kay stag pa lang to guys, dili pa nimo makita ang iyang away, dili pa nimo makita ang iyang laban, kung unsa iyang strategy, unsa iyang ability pag-abot sa sparring. So mo to guys nga nga sa hipo pa lang, no, kanang ginatawag nato og hipo siyang lakaw, nagustuhan namo guys. Mo to nga nga wala mi na gisayangan sa among gibaligya pod nga mga cock guys, no, kay after two months nakita na mga performance sulit. Tapos among among gibuhat kay pan hantod wala siya naka wala mi nakapa anak, no, wala mi nakapasanay sila guys. Mo to nakapasanay mi, taas ang percentage guys, no. Siyempre tung daghan na iyang anak guys, nalaban na namo siya guys, no, na laban namo among the one and only personal broadcast before, and successful naman guys, walang sugat. So ngayon, um, uh, realize namo guys nga as a breeder, no, Mas wala, dapat dili ka manghinayang guys kung magasto ka sa imong first, no, kung magsugod pa lang ka, mag-start ka pa lang, magsimula ka pa lang sa pagbi-breed, dapat hindi ka mag-alanganin, no, sa pagpili ng magandang materyales at yung bloodline guys. Yun talaga ang pinaka-importante, no? Hindi, hindi naman namin sinasabi na expert kami, no, backyard lang tayo guys, no? At syempre guys, yan ang um, kahit backyard lang tayo, alam din natin kung ano ang mga estilo nga dapat i-breed, no? Dapat alam din natin ang mga bloodline ng ating mga manok. So yun lang guys, ang main point ko lang dito guys, ko as a breeder, no, dapat kung mag-breed tayo guys, um, sisiguraduhin natin na subok na bloodline, quality ang materialis guys. Yun lang, kasi masayang lang ang pagod, oras, at saka pera guys. Yan lang talaga ang tatlo kapag hindi man lang quality ang ating i-breed. So yun lang guys, and tips ko lang sa inyo last guys, mag-breed lang hanggat sa kaya gastusan. Yun lang, bye bye.